Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay, puti at kahel. Kahulugan ng kulay, ang puti ay sumisimbolo ng malinaw na layunin at katapatan, habang ang kahel ay nagpapakita ng kasiglahan at positibong pananaw. Ang kombinasyon nito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magsimula ng bagong hakbang. Mga numerong magdadala ng swerte, number 2, number 16, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng pinto para sa mga bago at kapaki-pakinabang na koneksyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay, ginto at puti. Kahulugan ng kulay, ang ginto ay tanda ng tagumpay at matatag na paniniwala sa sarili, habang ang puti ay simbolo ng kapayapaan at malinaw na isip. Magiging balanse ang iyong emosyon at desisyon ngayon. Mga numerong magdadala ng swerte, number 6, number 21, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kapanatagan at tulong mula sa mga taong mapagkakatiwalaan mo. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay, berde at rosas. Kahulugan ng kulay, ang berde ay sagisag ng pag-unlad at kasaganaan, habang ang rosas ay nagpapakita ng malasakit at kabutihang loob. Magiging mas maunawain ka sa mga taong nakapaligid sa iyo. Mga numerong magdadala ng swerte, number 1, number 14, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng magandang takbo sa mga usaping pampersonal at propesyonal. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay, pilak at dilaw. Kahulugan ng kulay, ang pilak ay kumakatawan sa kalinawan ng pagdedesisyon, habang ang dilaw ay simbolo ng sigla at pag-asa. Magbibigay ito ng lakas para tapusin ang mga nakaantalang gawain. Mga numerong magdadala ng swerte, number 3, number 12, number 26. Kahulugan ng numero, magdadala ang mga numerong ito ng kasiyahan at positibong resulta sa mga plano mo.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay, lila at bughaw. Kahulugan ng kulay, ang lila ay nagpapahiwatig ng karunungan, habang ang bughaw ay sumasagisag ng kapayapaan at matatag na damdamin. Magiging malinaw sa iyo kung ano ang dapat unahin. Mga numerong magdadala ng swerte, number 8, number 18, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng lakas at tiwala sa sarili para maabot ang iyong layunin. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay, asul at kahel. Kahulugan ng kulay, ang asul ay sumisimbolo ng malinaw na isip at kapayapaan, habang ang kahel ay sagisag ng enerhiya at determinasyon. Pagsasamahin nito ang iyong sigla at tamang diskarte. Mga numerong magdadala ng swerte, number 5, number 11, number 29. Kahulugan ng numero, magdadala ang mga numerong ito ng inspirasyon at dagdag na sigla sa iyong araw. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay, rosas at berde. Kahulugan ng kulay, ang rosas ay nagpapakita ng malasakit at pag-unawa, habang ang berde ay sagisag ng kasaganaan at kalusugan. Magiging bukas ka sa pagtulong at pagtanggap ng tulong. Mga numerong magdadala ng swerte, number 7, number 19, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng mabuting kapalaran sa usaping pinansyal. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay, itim at pilak. Kahulugan ng kulay, ang itim ay sagisag ng lakas at matatag na paninindigan, habang ang pilak ay sumisimbolo ng malinaw na direksyon. Magiging handa ka sa anumang pagbabago ngayon. Mga numerong magdadala ng swerte, number 4, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, magbibigay ang mga numerong ito ng oportunidad para mapalago ang iyong mga plano. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay, dilaw at pula. Kahulugan ng kulay, ang dilaw ay nagpapakita ng kasiyahan at sigla, habang ang pula ay simbolo ng tapang at determinasyon. Magiging mas aktibo at masigla ka sa mga gawain ngayon. Mga numerong magdadala ng swerte, number 9, number 13, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa pakikipag-ugnayan at pakikipagkaibigan.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay, kayumanggi at luntian. Kahulugan ng kulay, ang kayumanggi ay nagpapahiwatig ng katatagan at disiplina, habang ang luntian ay sagisag ng pag-unlad at kalikasan. Magbibigay ito ng lakas upang tapusin ang mahahalagang gawain. Mga numerong magdadala ng swerte, number 6, number 14, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng matatag na daloy sa iyong trabaho at proyekto. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay, bughaw at ginto. Kahulugan ng kulay, ang bughaw ay simbolo ng kapayapaan at mahinahong pag-iisip, habang ang ginto ay sagisag ng tagumpay at karangalan. Magiging balanse ang iyong desisyon sa tulong nito. Mga numerong magdadala ng swerte, number 3, number 17, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa mga usaping may kinalaman sa kinabukasan. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay, puti at rosas. Kahulugan ng kulay, ang puti ay sagisag ng kalinisan at bagong simula, habang ang rosas ay nagpapakita ng malasakit at kabutihan. Magiging bukas ang iyong puso sa mabubuting oportunidad. Mga numerong magdadala ng swerte, number 2, number 18, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kasiyahan at magpapatibay ng relasyon sa ibang tao.